Sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang formal na pagpirma ni P B B M sa Executive Order eighty-one sa pag-alis sa mag-amang Duterte, si Sara at Digong sa National Security Council. At pinuri nga ito ng mga netizen, maganda raw ito na ginawa ni P B M dahil nga itong mag-amang ito ay hindi na nga relevant at banta pa sa seguridad ng ating bayan. Grabe talaga, ano? Ito talagang nga si Sara Duterte matapos batikusin, pagbantaan at murahin si P B B M ay sinasabing isa na itong threat sa ating bansa sa mga sinabi niya nung nakaraang taon. Kaya nga, ang sabi ng mga netizen, isang magandang halimbawa ito na hindi pinatulan ni P B B M ang pagbabanta ni uh, Sara Duterte at uh, maganda itong ginawa niya in legal uh, manner ay kanyang uh, tinanggal nga ito bilang member ng National Security Council kabilang kanyang amang Duterte. Eh, tama talaga itong uh, nangyayaring ito at hindi nga niya bumababa sa kanyang level ito si P B M sa walang humpay na pagbatikos ni Sara Duterte at Digong sa kanyang administrasyon ay katuwa nga na marami, lalo-lalo na yung mga political analyst na nagsasabing uh, napahiya ang mga Duterte sa kanilang mga sinasabi laban sa kasalukuyang administrasyon na wala namang katotohanan sa kanilang pagpuna at wala naman silang ebidensyang nilalabas. Eh, itong si P B M medyo uh, tahimik lang sa Malacanang pero sa legalidad talaga ang kanyang ay pinakikita sa mag-amang Duterte na sinasabing ang uh, ginugroom niya ang kanyang anak sa pagtakbo bilang Pangulo sa two thousand twenty-eight na malabo na mangyari sa kasalukuyan dahil sa patuloy ng pagbaba sa rating sa mga survey na lumalabas. At ito namang si Digong Duterte, eh, talagang uh, nagsabi nga na tatakbo nga ng mayor ng Davao City at nangangampanya na nga ang ilang mga netizen na wag na itong uh, iboto bilang uh, mayor ng Davao at uh, piliin na lang si uh, Carlo Nograles bilang bagong kanilang alkalde. Ito naman si Sara Duterte, nagbabait-baitan niya, kunyari makadiyos pa sa mga inilalabas niya na mga photo sa mainstream media, sa social media. Kunyari hindi ito nagbibigay ng uh, hindi magandang halimbawa sa ating bansa, lalo na sa pagbatikos sa ating administrasyon. At maganda naman itong ginagawa ni uh, Pangulong Marcos talaga na hindi niya pinapatulan itong si uh, Sara Duterte sa pamamagitan ng pagbibigay ng maanghang na salita. Ngunit nga itong ginawa niya sa pag-alis sa kanilang uh, sa kanilang mag-ama sa National Security Council ay isang uh, magandang halimbawa na ang ginawa ni P B M ay talagang uh, naging dagok sa sinasabing uh, pagbabatikos ng mag-ama kay uh, Pangulong P B B M. Eh, talagang uh, aantayin natin ang mga susunod na kabanata kung ano masasabi ni Sara at ni Digong Duterte sa ginawa ni P B B M. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimilon, magmamatyak sa ating uh, pang-araw-araw na kaganapan dito sa ating buhay, sa ating mahal na inang bayan.